Vice Ganda, hindi napigilang ibunyag muli ang KimPau matapos dumalo ni Kim Chiu sa isang birthday celebration ni Paulo Avelino kahapon. Nakakatuwa na patuloy pa rin ang kanilang pagkikita kahit busy ang kanilang schedule. Based sa mga lumalabas na mga larawan sa social media, non-stop ang mga sweet moments nila. Nakaagaw pansin nga rin rito ang mga naging larawan nila sa kasal ni Angeline Quinto noong mga nakaraang linggo. Samantala, ang patuloy na paglabas-labas nila ngayon ay patunay kung gaano na sila kalapit sa isa't isa. Kilala naman natin si Kim Chiu na todo effort sa mga malalapit na kaibigan. Ngunit pagdating kay Paulo Avelino, ibang-iba ang mga tinginan at titigan nila sa bawat isa. Kaya nga, ang mga tagahanga to todo ang pagbibigay ng malisya. Dagdag pa, ang pagbubunyag ng comedian host na si Vice Ganda. Dumalo pala umano ito sa advanced birthday celebration ni Paulo Avelino sa darating na May thirteen. Ayon nga sa mga komento, "Thank you Meme Vice, lalo mong binubuhay ang kilig namin. Kakaiba sa mga naging kaibigan ni Chinita Girl. Todo ang pangbubuking, todo ang pagsuporta sa kung anong meron ang isang Kim Chiu. Naalala nga ng lahat kung gaano mo kami nahawa sa pag-iyak matapos magbigay ng mensahe sa aktres noong kaarawan niya. Palagi mong sinasabi na mahal na mahal mo siya at hindi hahayaan na apak-apakan ng kahit sino man. Muli, maraming salamat dahil palagi kang nariyan para kay Kim Chiu." Ayon pa sa isang komento, simula na iyan para pasukin na ng KimPau ang isang relasyon. Madalas na silang magkasama, malamang sa malamang, hindi na basta kaibigan lamang ang namamagitan. May malisya na ang nakikita ng lahat. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento. Anong say ninyo sa new update na ito?